Loko ka! Bumaba ka dyan! Eh! Bumalik ka rito!
Tay, wag po, Tay!
Bumalik ka rito! Arby!
Tay!
Bumaba ka rito! Baba! Muntik mo nang masagasaan yung anak ko, oh.
Arbie? Arbie? Ano nangyari sa'yo? Bernard?
Apple.
Ano ba naman? Ba't hinahayaan mo pabayaan yung anak natin ng ganito? Tingnan mo naman lahat.
Akala mo madali mag-alaga ng bata? Tapos nagpapaayos ka pa ng bahay. Ang dami pang inuutos sa akin. Akala mo madali yun? 4 na taon mong hindi ginawa sa akin yung pagiging asawa mo. At pagiging ina kay Arbie.
Bernard, nagtatrabaho ako sa Singapore. Ano ba sa tingin mo ginagawa ko? 4 na taon na nagbabakasyon lang?
4 na taon na iniwan mo sa akin lahat. Lahat ng problema.
Ano na nga sabi ng ahensya?
I-schedule na raw nila yung pag-alis ko.
Akala ko nga, magsistay ka na dito for good.
Akala ko nga din yung mga pinadala ko, ginamit lang ni Bernard sa mga bisyo niya. Bakit mas loob na pamamahay natin to?
Hindi akin yan.
Kanino to? Kay Arbie? Bernard naman!
Uy, uy, huwag mo itapon yan. Akin na yan.
Akin na!
Akin na!
Bernard, nasasaktan ako! Ano ba? Bernard! Oh, Bernard, pawis ako.
Kahit namang pawis ka, amoy baby pa rin ang love ko. Pasensya ka na sa mga nasabi ko kanina, ha? Alam mo, tama ka. Dapat mas naging mabuti akong asawa. Mag-abroad ka ulit? Huwag kang magsisinungaling sa akin!
Pinagsasabi mo! Ano ba pinagsasabi mo? Tay!
Saan?
Nasasaktan ako! Tay!
Dito ka!
Bernard!
Pumasok ka sa loob!
Nay!
Pasok!
Tay, wag!
Ah, ito. Ano to? Iiwan mo kami?
Oo! Kasi wala na tayong pera dahil inubos mo lahat sa bisyo mo! Ah!
Passport mo?
<laughs> Maawa ka, Bernard! Huwag naman yan!
Hi.
Ay! Small world, Earl! Ikaw pala yung sinasabi ni Ate Tiny na tutulong sa akin makahanap ng trabaho.
Mm-hmm.
Alam mo, salamat ah.
Alam mo, Apple, ako ang may utang na loob sa'yo. Dahil nung nasa Singapore tayo, ikaw ang tumulong sa akin nung walang-wala ako.
Good morning, everyone. Siya ba yung bagong team member natin?
Yes, sir. Si Apple.
Welcome to the company.
Salamat po. Oh my gosh, I am so sorry. Sobrang traffic, late ako. Hindi pa naman kayo nagsistart, di ba? I'm so sorry. Ay! What the hell? Sorry po, sorry. Alam mo, kulang pa yung komisyon mo sa ibabayad mo sa damit ko. Tas tatapunan mo lang ng kape? Stay out of my way.
Ikaw ba? Ikaw ba yung nilalandi sa asawa ko, ha?
Bernard! Bernard!
Sundan ang mas exciting pang eksena dito lang sa Tadhana.